Mga rumored at opisyal na boyfriend ni Bea Alonzo sa showbiz career at ang kanyang kamakailang gawain matapos ang breakup kay Dominique Roque. Si Bea Alonzo, isa sa mga pinakatanyag na aktres sa Pilipinas, ay naging laman ng balita hindi lamang dahil sa kanyang talento kundi pati na rin sa kanyang buhay pag-ibig. Sa kanyang showbiz career, napabalitang may ugnayan siya sa ilang personalidad na gaya niya, nasa show business din. Sa kamakailang hiwalayan nila ni Dom, may mga netizens na di mapigil magkomento kay Bea Alonzo. Bakit kaya di nagtatagal ang mga nakakarelasyon ni Bea? Toxic nga bang G F si Bea? Tell you, wala tayo sa lugar upang husgahan si Bea. Dahil di naman natin alam kung ano talagang nangyari. Bueno, narito ang mga napabalita, na chismis, at mga naging legit B F ni Idol Bea Alonzo. Kumusta at maligayang pagbabalik dito sa aking channel. Ang channel na tumatalakay sa mga singer at artista noon at ngayon sa tulong ng artificial intelligence at kaunting research na rin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, isang munting request mula sa inyong lingkod. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga susunod kong upload. Ngayon pa lamang ay pinasasalamatan na kita. Si Mico Palanca isa sa mga unang naging kasintahan ni Bea. Apat na taong niligawan ni Mico si Bea. Subalit sa hindi na nabunyag na dahilan, naghiwalay sila. Pumanaw si Mico noong December nine, twenty nineteen. Sa kanyang Instagram post, nag-alay ng isang panalangin si Bea at isang Bible verse para sa yumaong dating kasintahan. John Lloyd Cruz. Matagal nang napapabalita ang malapit na pagkakaibigan nila ni John Lloyd, lalo na't magkapareha sila sa maraming proyekto. Gayunpaman, hindi kinumpirma na nagkaroon sila ng romantikong relasyon. Zanjoe Marudo. Ang relasyon nila ni Zanjoe ang isa sa pinaka-public at matagal na ugnayan ni Bea. Nagtagal sila ng halos limang taon bago sila naghiwalay noong twenty sixteen. Sa panahong iyon, madalas nilang ipakita ang kanilang pagiging suportado sa isa't isa, ngunit nauwi sa breakup dahil sa hindi na maayos na compatibility. Sa madaling salita, silang dalawa na lang ang nakakaalam nun. They remain friends naman after. Gerald Anderson. Ang relasyon nila ay naging kontrobersyal matapos ang cryptic post ni Bea about being ghosted. Ghosted, kumbaga basta na lang sila naghiwalay. Walang tawag, walang meet up, as in wala.
Hanggang ngayon, walang closure ang hiwalayang Bea at Gerald. Malalim o mababaw ang dahilan, di natin alam. We wished both artists peace in the future. Si Dominic ang huling opisyal na kasintahan ni Bea. Noong July twenty twenty-three, inanunsyo nila ang kanilang engagement, ngunit naghiwalay sila noong February twenty twenty-four. Inilarawan nila ang breakup bilang isang mutual decision. Mukhang mailap pa kay Idol si Forever. Matapos ang breakup nila ni Dominic, ibinahagi ni Bea na masaya na siya at mas nakilala ang kanyang sarili. Ayon sa kanya, dumaan siya sa proseso ng pag-move on kasama ang suporta ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Lumabas din siya sa cover ng Tatler Philippines kung saan sinabi niyang natutunan niyang yakapin ang plano ng Diyos para sa kanya. Bukod dito, patuloy pa rin ang kanyang pag-focus sa mga proyekto, kabilang ang mga endorsements at appearances sa entertainment industry. Sa kabila ng mga kontrobersya sa kanyang buhay pag-ibig, nananatiling isa si Bea Alonzo sa mga pinakaminamahal at tinitingalang aktres sa industriya ng showbiz. Maraming salamat sa iyong pagtangkilik. Huwag kakalimutang mag-like, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell icon para updated ka sa mga bago kong content. Hanggang sa muli.